Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October nine, twenty twenty-three, Lunes para sa ikadalawamput pitong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Jonas chapter one verses one up to chapter two verses one and eleven. Sa lipi ni Zabulon ay may isang lalaking Jonas ang pangalan. Siya ay anak ni Amitay. Isang araw, sinabi sa kanya ng Panginoon, "Pumunta ka sa Ninive, ang malaking lungsod, at pangaralan mo ang mga taga roon, sapagkat suko na sa langit ang kanilang kasamaan." Sa halip na sumunod, ipinasya ni Jonas na magtago sa Tarsis, sapagkat inaakala niyang malayo na iyon sa Panginoon. Kaya nagtungo siya sa Jope at humanap ng barkong papunta sa Tarsis. Nang maibigay niya ang kaukulang upa, sumakay siya sa bapor kasama ng mga tripulante. Ngunit nang sila'y nasa laot na, nagpalitaw ng malakas na bagyo ang Panginoon. Ano pa't halos mawasak ang barko. Dahil dito, sinidlan ng matinding takot ang mga tripulante, kaya bawat isa'y nanalangin sa kaniyang Diyos. Pagkatapos, inihulog nila sa dagat ang mga kargamento para gumaan ang sasakyan. Samantala, si Jonas ay mahimbing na natutulog sa isang sulok sa ibabang palapag ng barko. Nakita siya ng kapitan at ginising, "Hoy, tulog ka ng tulog diyan. Bumangon ka at manalangin sa Diyos mo. Baka sakaling kaawaan at iligtas sa kamatayan." Nag-usap-usap ang mga tripulante. "Magsapalaran tayo para malaman natin kung sino ang dahilan ng lahat ng ito." Gayon nga ang ginawa nila at nabunot ang pangalan ni Jonas. Kaya't siya'y kinausap nila. "Nagsapalaran kami para malaman kung sino ang may kasalanan at ikaw ang nabunot. Ano ba ang ginagawa mo rito at taga saan ka?" "Ako ay Hebreo," sagot ni Jonas. "Nananalig ako sa Panginoon, ang Diyos ng kalangitan, ang lumikha ng dagat at ng lupa."
Bago pa ito nangyari, sinabi ni Jonas na pinagtataguan niya ang Panginoon. Kaya sa malaking takot, pahilakbot nilang sinabi kay Jonas, napakalaki ng ginawa mong kasalanan. Lalong lumakas ang bagyo, kaya si Jonas ay kinausap uli ng tripulante. Ano ang ibig mong gawin namin sa iyo para pumayapa ang dagat? Ihagis ninyo ako sa dagat sapagkat alam kong ako ang dahilan ng nagngingitngit na bagyong ito, sagot niya. Pinipilit sana ng mga tripulante na itabi ang bapor, ngunit wala silang magawa sapagkat lalong lumalakas ang bagyo. At nanalangin sila ng ganito, Panginoon, naway wag ninyo kaming parusahan o ibilang na mamamatay tao sa gagawin namin sa taong ito, yamang kayo na rin ang nagpahiwatig ng dapat naming gawin. Pagkasabi nito, binuhat nila si Jonas at inihagis sa dagat, at bigla itong pumayapa. Dahil dito, sinidlan sila ng matinding takot sa Panginoon, kaya't naghandog sila at namanata sa Kanya. Ang Panginoon naman ay nagtalaga roon ng isang dambuhalang isda. Nilulon nito si Jonas. Siya'y nanatiling tatlong araw at tatlong gabi sa tiyan ng isda. Nang si Jonas ay nasa tiyan ng isda, nanalangin siya. Kinausap ng Panginoon ang isda at si Jonas ay iniluwa nito sa dalampasigan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. So, sinisimulan po natin ngayong araw na ito ang aklat ni Jonas, isa sa mga propeta na tinawag ng Diyos upang balaan ng mga taga-Ninive dahil nga sabi po dito ay abot na sa langit ang kanilang kasamaan. So, kumbaga, patindi o matinding matindi na ang ginagawa ng mga mamamayan doon sa Ninive at ninais ng Diyos na si Jonas ay ipadala doon para magbigay ng babala. Sadya pong kapag tinawag ka ng Diyos ay hindi ka makakatanggi. Hindi ka, hindi mo dapat tanggihan, hindi ka dapat lumayo, no? Kasi isang malaking kasalanan din po ang hindi tayo magsalita kapag mayroong kamalian o kasamaan na umiiral sa paligid natin. So, kumbaga, minsan, no, uh, nagiging ex, uh, excuse natin po yung ayaw nating makialam, ayaw nating makisangkot, ayaw nating madamay sa kaguluhan. Kaya mas minamabuti natin na kung hindi man magpakalayo-layo, tumakas, no, o mag-ibang lugar, ay nananahimik lang tayo. So sa kwentong ito, uh, isang kasalanan po, no, sa Diyos na hindi tayo magsalita kasi nga meron din tayong pananagutan sa ating kapwa. Na kapag ang ating kapwa ay napahamak dahil uh, hindi mo binalaan, di mo pinaalalahanan, di mo pinayuhan, eh, may pananagutan ka din doon. So, sa, sa kwentong ito, no, parang ganun po ang, ang ipinapaalala sa atin ng Panginoon dito. So, hindi tayo pwedeng, uh, siyempre ilalagay naman natin sa lugar. Kailangan nga natin pinagninilayan. Bago ka magsalita, bago mo i-correct ang isang tao, kailangan mo munang suriin na mabuti kung ano ang intention mo, kung bakit mo siya sinasabihan. Hindi kasi rin pwedeng uh, maiwan lang tayo sa magaling lang tayong magpayo, magaling lang tayong magsalita, pero yung sarili nating buhay ay hindi natin inaayos. Pero hindi rin naman yon excuse para uh, magwalang kibo na lang tayo kapag mayroong katiwalian na nangyayari sa ating pong paligid. No? Lalo tigit kung marami nang naapektuhan, maraming inosente ang nadadamay at napapahamak, tapos kung tatahimik ka lang dahil sasabihin mo, eh ayokong makialam dyan. No? Kasalanan natin yon. May pananagutan tayo doon. Yung tinatawag natin na moral obligation natin. Minsan kahit sinasabi ninyo, uh, ang simbahan di dapat uh, nagsasalita, no? Lalo na sa mga issue ngayon na kinapapalooban natin sa kabila ng maraming tao ang nahihirapan, mga commuters na hindi natin maayos-ayos sa mga trapiko, mga uh, mga daanan na hanggang ngayon lubak-lubak. Minsan makikita natin maayos yung kalye, iispaltuhan, pero yung mga sirang kalye ayaw ayusin. So, hindi tayo pwedeng tumahimik lang doon. Ngayon, sinasabi, mahal na ang bigas, tumataas ang bilihin, tapos magrereklamo yung mga empleyado, mababa ang sweldo, yung mga teachers natin nahihirapan. Tapos ang maririnig natin sa mga leader natin sa gobyerno, confidential fund na milyon-milyon ang pinag-uusapan, tapos ang nangyayari sa mga kababayan na. So, hindi tayo pwedeng tumahimik lang, no? Uh, ito yung isang hamon na katulad nga ni Jonas, kahit na tumakas ka, hindi ka patatahimikin ito. Kailangan mo sundin. Kung ikaw ay tinawag ng Diyos na magsalita, magpaalala, gawin mo yon. Para nang sa ganon ay baka sakali mapagbago ang mga tao, masusundan niyo po ang kwento nito uh, sa aklat ni Propeta Jonas na dahil nga sa paalala at babala ni Jonas, ay nagbago ang mga taga-Ninive. Kaya sana po, no, sa atin din, huwag po tayong matakot na paalalahanan ang ating mga kaibigan, ang katrabaho, kung may maling ginagawa, sasabihin natin ito dahil mahalaga sila, nag-aalala ka, at concerned ka lang sa kanya. Kung pakinggan ka, salamat. Kung hindi, basta't ginawa mo ang uh, nararapat, ginawa mo ang bahagi mo, then the rest, bahala na po ang Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.